What's in my bag? Sunday ngayon, guys. So, ibig sabihin, magsisimba tayo. So, ngayon, ipe-flex ko lang yung aking bag. Mula doon sa pinsan ng mister ko. Regalo sa akin in December! Ang ganda! First, mini pan. Na-order namin to sa TikTok shop. Ang ganda niya, ang lakas kahit number 1 lang. Tsaka kailangan namin to kasi may area dun sa church namin na hindi masyadong malamig. So, kailangan natin ng mini fan. Second is mga pamunas. Lampin, pamunas niya. Siyempre, lalo pagka tutulo yung gatas, tapos mapupunta sa leeg. So, kailangan na lalagay ito sa leeg. Ito yung ginagamit ko. Second one is, ito na lang, babero niya. Lalagay ko dito minsan sa kanya kasi lalo pag gano'n siya. Pag gano'n, kikit-kit-kit siya. Puro laway. Kaya kailangan natin. Hip seat bag. Ito yung nilalagay doon sa hip seat. Yung sa harapan. Yung bag niya sa harap. Para in case pagka medyo nangangawit na yung braso, ikakabit na lang namin to. Yan. And, lampin na malaki. Ito yung ginagamit ko pang cover. Ito, yan. Pang cover dyan. Pag magbe-breast siya. Magbe-breast siya. Magbe-breastfeed siya. Ganon. And, diaper at saka wipes. Kailangan natin ng extra lagi nito pag aalis tayo. Maaari nga lang, 5 dadalhin ko eh. Kasi syempre, mga isang 1 hour, 2 hours lang naman kami. No, okay, ito isa lang. Importante meron to kasi may baby tayo. And, best, tightening slip. Mga tightening slip ko nung nakaraan pa to. Namin. Ballpen kasi kailangan natin may pansulat tayo. Wala na. Yun lang. Thank you sa watching. Thank you sa watching. Bye-bye. Babalik ko na. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye!